Nasukat ang diskarte ng mga residenteng apektado ng rotating water interruption sa ilang bahagi ng Metro Manila at hindi naman nakaagapay ang ilang negosyong aking kinamusta. Lunes na Lunes pero napasabak sa labahan ng maraming taga-Tondo, Maynila. Ini-schedule din ang paliligo.
Titipirin rin ho ba yung ligo?
Oo, yung pagligo din, isa rin. Titipid.
Ano ibig sabihin nun, hindi mo na maliligo?
Ay, hindi naman, kunti lang, isang batya lang, tama na.
Ang mga yan, gayon din ang pag-iipon ng tubig gamit lahat ng pwedeng pag-imbakan nito ay dahil sa pagre-realign ng malaking bahagi ng tubo ng Maynila at sa kanto ng Juan Luna at Hermosa Street sa Tondo. Kanina hanggang Huwebes, walang tubig gripo. Pagkatapos, mawawalan uli sa susunod na Lunes at Martes. Bukod sa bahagi ng Maynila, apektado rin ang bahagi ng anim na iba pang lungsod sa Metro Manila. Gayon din ang bahagi ng ilang bayan sa Cavite. Kulang-kulang apatnapung porsyento ng mga customer ng Maynila ang apektado.
Yung first thirty-five hours, doon po yung pinakamarami na mawawala ng tubig. Almost thirty thousand customers lang at a time yung mawawala ng tubig.
Nakapag-ipon ang mga residente dahil maaga naman ang abiso. Pero paano ang mga negosyong kailangan ng maghapong tuloy-tuloy na supply ng tubig gripo? Ang karinderyang ito, pinuno lahat ng pwedeng imbakan ng tubig pero mukhang kukulangin pa rin daw.
Ewan din po namin kung makakapagbukas po kami bukas kasi gawa ng wala rin pong tubig.
Kulang naman daw ang drum ng pwedeng pag-imbakan ng tubig ng car wash na ito.
So, hindi muna po kami tatanggap kasi wala na ho kaming tubig eh.
May ilang paaralan at unibersidad na rin sa Maynila ang nagsuspende ng klase hanggang sa mga susunod na araw. Kabilang ang The Lord is My Shepherd School of Manila na nasa gilid mismo ng hinuhukay na tubo.
Yung daan dyan, mahirap sumakay yung, yung parang mahirapan yung mga students namin na makarating dito sa school. So syempre, inaan namin yung safety ng mga students.
Paalala naman sa mga apektadong residente, huwag daw gagamitin ang unang bugso ng tubig na lalabas sa gripo kapag naibalik na ang supply nito dahil baka may burak pa. Pakuluan muna ang tubig para ligtas itong inumin.